Ako po si Marites uh, Veloso-Laurente po. Para lang po sa, may gusto lang po akong linawin uh, sa nangyari po sa press conference kanina. Alam ko po na iba-iba tayo ng opinyon. At um, marami po kaming uh, nabasa mga komento po. Hindi po namin binabawi ang kung ano man ang sinabi ng aking ina, ang aming ina. Kami po ay maninindigan na talagang ang Pangulong Aquino o ang gobyernong ito ay wala po talagang naibigay po sa aming tulong. May nabasa pa kaming isang komento na ang sabi ng Pangulo ay hindi daw siya ang lumikha ng problema namin. Sino po ba ang lumikha? Kami po ba? Yung kapatid ko po ba na nangarap lang? Sino po ba ang lumikha ng problema namin ito? Hindi ba kung meron lang ditong trabahong matino, kung meron lang ditong maayos na sweldo o malaking sweldo, maiisip ba ng mga O F W ang magpunta sa ibang bansa? Hindi, hindi po talaga. Ako rin po ay nag-ibang bansa sa Bahrain. Dahil sa kahirapan po talaga ng buhay namin. Pero bumalik po ako dahil sa nangyari po sa kapatid ko. Natakot po siya na baka mangyari rin sa akin yung ganun na nangyari sa kanya. Kaya bumalik po ako, hindi po ako nagdalawang isip nang sabihan ako ni Mary Jane na ate, umuwi ka na lang. At yun din po ang kanyang kahilingan ngayon sa akin na wag na akong bumalik. At susundin ko po siya. Dahil ang sabi niya, kahit mahirap lang ang buhay natin, basta tayo ay sama-sama, ay dapat makontento na tayo sa kung ano ang binigay ng Diyos sa atin. Kaya kami po, sa binitiwan pong salita ng aking ina kanina sa press conference, amin po yung paninindigan talaga. Huwag po kayo mag-alala, isang araw po talaga, paghawak ko na yon, kahit paulit-ulit, wala po kaming sawa na pasasalamatan kayong lahat. Yun lamang po at mabuhay! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!